Hello, hello, Sagittarius Collective. Ako po si James from James Tarot P H. Ito po ang inyong monthly reading for November twenty twenty-five. So Sagittarius, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the King of Wands. Beautiful. In the area of what you want, you have the Six of Cups. Lovely. In the area of what you need, you have the eight, number eight, the Strength card. In the area of what's affecting your current energy, you have the Three of Swords. Beautiful. In the area of your near future, you have the Eight of uh, Cups. Wow, eight, eight here, telling you abundant ang life mo. There's abundance and uh, napakagandang um, element sa life mo coming forward, okay? In the area of your challenge for the month, you have the Six of Pentacles. In the area of your fortune, you have the Two of Cups. Wow! Napakaganda nito. Mamaya explain ko ha. Maganda to. In the area of your divine messages, you have the Page of Pentacles. Lovely. At ang outcome niyo po for the month, patulay ng December, ito po yun. Mamaya sabay-sabay po natin siyang bubuksan at the end. But first, thank you, thank you, thank you muna mga Sagittarius sa mga hindi nag-i-skip ng ads, saka po sa mga nagdo-donate. Yan lang po yung tanging paraan para po suportahan nyo ko every time na meron po tayong free reading for Sagittarius dito sa ating channel. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, at the background of your reading, you have, wow, Ten of Cups. This month, you have this great energy to be happy. Genuine, genuine happiness. Not just for you, ha, but for your whole family. So, kita-kita ko rito, um, talagang triumph over obstacle, no? <coughs> Meron kayong mapagtatagumpayan na problema sa buhay. At itong buwan na ito, talagang masaya lang for the family. Some of you are seeing yung fruit ng inyong pinagsumikapan. I don't know why, nakita ko parang mapupundar mo na yung isang minimithi nyo lang dati pa, whether lupa, bahay, o kahit nga cellphone eh, no? Yung para bagang matagal mo lang gustong mithiin for a family member and for you, makukuha mo siya this month. So ngayon, no chance ka ha for doubt, no chance for um, negativity. Just have to be happy and manifest it. I-manifest mo lang, it will come for you. Okay? Napakaganda for you, Sagittarius. So, at the center of your reading, teka lang, kung napapansin niyo po yung aking boses, ako po yung may trangkaso today and uh, talagang yung boses ko ay Sirang-sira for coughing. So, sana po ay hang on tight lang kayo dyan and hopefully you could still understand this reading for all of you, okay? So, at the center, you have the King of Wands. King of Wands, sinasabi dito, meron kang plano, meron kang idea, meron kang gustong gawin na, na bagay ngayong buwan na ito. And you need to stick to that plan. Okay? Narinig ko marami mga tao sa paligid mo ang maaaring magnega sa'yo o kaya kumbinsihin ka na, wag mo nang gawin yan, hindi ka naman magaling dyan, o hindi yan para sa'yo. O kaya wag mo na ituloy yan. Ah, hindi yan pwede sa'yo, hindi ka, hindi ka, hindi ka swak dyan. Pero ikaw, you are meant to take action on this dream. With the King of Wands here, talagang maalab ang puso mo, maalab ang damdamin mo na ilaban yung idea na yan, ilaban yung plano na yan. So, what's stopping you ba, Sagittarius, in fulfilling this dream? Ikaw ang makakasagot niyan. Ikaw ba ay, ito ba talaga ang pangarap mo? Ito ba talaga yung magtutupad ng pangarap, hindi lang para sa iyo ha, kundi para sa buong pamilya? Um, is, is this your ultimate dream? Kasi kung yes, bakit ka makikinig sa negang mga tao, di ba? Sabi dito, fight for it, maging maalab ka, be a go-getter, maging, uh, narinig ko, taasan mo yung kumpiyansa mo, ilaban mo to, because this is something that is good for you, okay? The King of Wands, clarify natin. The King of Pentacles, wow. Wow. King of Pentacles and King of Wands, both are really different kind of kings, okay? Kitang-kita ko rito yung paglalaban ng dalawang magkaibang paksyon o dalawang magkaibang idea sa'yo. Baka nasa gitna ka ngayon ng, aandar na ba ako o hindi pa? Pipiliin ko ba to o ito? Hindi ko na alam. Yung isa kasi passion mo eh. Gusto mo to eh. Pangarap mo to eh. Uh, ito yung nasa tawag ng damdamin mo eh. Pero yung isa, parang iniisip mo, teka, kailangan ko maging practical. Teka, kailangan isipin ko kung baka magsayang ako ng oras dyan. Baka ubusin ko lang yung pera ko dyan. Baka mauwi ako sa wala. Kailangan practical ako. So, naglalaban sa isip mo yung dalawang magkaibang idea, no? And your spirit guides are telling you, saan ka ba talagang totally magiging maligaya? At saan din mo mai-share yung ligayang yan, not just for you, but your family. Kaya mo namang sundin tong pangarap mo eh. Ang kailangan mo lang daw talaga this time around, Sagittarius, is practical plan. Kailangan practical yung action mo. Ibig sabihin, kaya mong simulan ngayon. May pera ka para gawin yan ngayon. Hindi ka mangungutang for, with other people. Yung Manageable siya ngayon. Yung kayang-kaya ng katawang lupa mong um, spearhead today. Yung mga ganon, yung hindi ka hahakbang ng fifty steps, eh hindi mo naman kaya na fifty steps. Yung dalawa, tatlo lang kaya mo today, yun ang practical, di ba? So, paunti-unti, I don't, I don't see you doing this na parang instant nandiyan na. Kailangan mo ma-realize na, okay, ito estado ng buhay ko today, ano kailangan, ano yung meron lang ako na, na panghahawakan ko para ma-fulfill tong dream na to. Kasi hindi mo pwedeng biglain ang sarili mo eh. Baka ma-overwhelm ka and then bigla bitawan mo din. For example, may balak kang gawing, may balak ka magtayo ng negosyo, restaurant. Eh, ang pera mo lang ngayon ten K. So, hindi kasya, di ba? So, hindi practical. So, kailangan kung ano lang yung practical, doon ka magsisimula. Okay? But at the same time, sundin mo pa rin yung puso mo. Ano ibig sabihin nun? Kung hindi pa kaya today, maghanda, mag-ipon. Pero gawin mo yung mga bagay na alam mong doable, na mapanghahawakan mo yung malapit na malapit na tagumpay para dyan. Okay? In the area of what you want, you have the Six of Cups. Yes, meron kang gustong gawin na pangarap na matagal mo na tong, uh, hinanda for yourself. Matagal mo na tong dream eh. Matagal mo tong gusto. Pero parang ngayon gusto mo siyang simulan. Kaya siguro nag-aagaw sa isip at puso mo eh. Parang gusto ko nang gawin to, pangarap ko to noon pa, pero handa na ba tayo? Practical na ba tayo today? Um, ready na ba, ready na ba yung resources natin for this dream? At kita-kita ko rito yung kahandaan, yung hangad mo tong gawin noon-noon pa eh. Whether childhood dream mo to or high school dream, parang ganyan. And you want to do it now eh. Parang nakita mo yung chance na gawin ko naman na siya today. Ito naman siya today, no? Pero your spirit guides are telling you, you need to see your reality. Kung ano ba yung swak sa buhay mo this time. Okay? So that everybody's happy. Okay? Um, nakita ko sabi na yung spirit guides, in order for you to move on, you need to look back in the past. Saan ka nagkamali? Saan ka naligwak? Saan ka nadapa? Para tama yung hakbang mo at maging practical yung step mo. Okay? The Six of Cups, clarify natin. Siya nga pala, Sagittarius, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan po kayo parte ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng ating reading? I wanna see kung saan po nakakaabot ang ating mga pagbasa for Sagittarius. The Six of Cups, you have The Three of Wands, yes. Naghihintay ka for something to come back. Okay? Naghihintay ka na may babalik pa. I don't know why. Kung sino ito, kung sino man yan. Parang hinihintay mo na bumalik yung isang bagay, yung isang pangako, yung isang pagkakataon na alam mong lipas na. Um, your spirit guides really here. It's telling you heartbreaking na eh. Masakit na eh. Bakit hinihintay mo pang bumalik yung bagay na past na? So ngayon, buuin mo yung bagong pangarap mo, paalabin mo yung puso mo sa isang bagong idea na magdudulot sa'yo ng growth and may solid foundation. Kaya nga sabi sa'yo, practical. Kasi feeling ko, parte pa rin ng idea mo yung past. Eh yung past, hindi na siya practical na panghawakan kasi wala na, lusaw na eh. So ngayon, with the Three of Wands here, um, kailangan mo i- i- i-re-evaluate, Sagittarius, yung mga hinihintay mo. Yung mga, in- hindi lang basta hinihintay, yung ina-expect mo, yung ina-anticipate mo about sa certain tao, about sa certain lugar, about sa certain pagkakataon. Because baka naghihintay ka for something that is not there anymore. You need to always see yourself for the future. Yun ang kailangan mo hintayin. Yun ang kailangan mong baguhin. Dapat nakatingin ka sa pagbabago at hindi sa nakaraan. Okay? In the area of your what you need, you have the Strength card. Strength card, kailangan mo this time magpakatatag para harapin yung truth. Because kitang-kita ko rito na may parte pa rin na nakaraan na humahalo sa present time mo na kailangan once and for all, putulin mo na para hindi ka na umasa pa. Kasi sa tuwing umaasa ka, nasasaktan ka. At nai-spoil yung ultimate kaligayahan na deserve mo dapat makuha. Ang tagal-tagal mo tong makuha eh. Humaharang to eh. Si Three of Swords eh. So, if you could just <coughs> trust God na lang sa pupuntahan mo, sa grand detour ng buhay mo, at hindi mo na kailangan pang asahan yung parte sa past mo na mae-realize mo, ay, hindi na pala sa akin yun. So, you need to be brave enough na tanggapin yan para makalarga ka na at maharap mo na yung para sa'yo talaga. Okay? So, Sagittarius, since ito po ay monthly reading, pwede mo isulat sa baba sa, sa aking comment section ang inyong manifestation. Gawin mong manifestation board ang aking comment section. For example, isulat mo, I claim blank this month. O kaya I manifest, mabili ko na yung lote na yun para sa pamilya ko ngayong November. O kaya I claim maging smooth sailing ang kontrata ko ngayong November. Mga ganyan. So, isulat mo yan sa baba because manifestation board is a sign para matupad ang iyong dasal. Okay?
Strength card is being clarified by the Devil card. Ooh, yes. May mga bagay na toxic sa life mo o mga tao from the past din to nakita ko na nagiging rason kung bakit hindi ka makaabante. So, huwag ka makinig sa toxicity nila. Huwag ka makinig sa mga temptasyon nila para bumalik ka sa kanila, para uh, mag-step back ka ulit, para panghinaan ka ulit, para mawalan ka ng pag-asa. Huwag na huwag ka makikinig sa kanila. Takpan mo ang tenga mo. Piliin mo lang kung kanino ka makikinig. Piliin mo lang kung kanino ka mananalig. Because those people in the past ay parte na ng past mo. Learn to be strong enough to push them away and look forward para sa sarili mo. Huwag mo hayaang kontrolin ka ng mga tao na negative, okay? In the area of what's affecting your, um, your current energy, you have the Three of Swords. May heartache ka from the past. Kaya parang itong vision mo na gusto mong i- gawin this time for, for your present time and the future, nawawalan ka ng kumpiyansa. Kaya lagi kang tumitingin, okay ba to? Practical ba to? Kaya ko, kaya ko kaya tong gawin? Doable kaya to? Teka, teka, baka, teka, baka hindi ko, hindi ko magawa. Naku, naku, nakakatakot. It's because marami kang pinagdaanan. Natatakot ka na baka maulit-ulit yung pinagdaanan mo in the past. So, sabi ng yung spirit guides, matutunan mong kalimutan ang past at lagi mong isipin, past na yun. Baka lesson learned lang yun. <coughs> Baka tinuruan lang ako ni God para matutunan ko yung dapat kong step, makaabante ako ng tama, makalarga ako ng tama. So you need to really push yourself forward and give yourself a chance to begin again and do again. Okay? So clarify natin to. The Three of Swords being clarified by the Nine of Pentacles. Yes, it's all about your independence. Pagbangon ulit, pagtayo ulit. Sabi ng yung spirit guides, for a very long time, Sagittarius, umasa ka sa iba or nakadepende ka sa iba. Whether financially, love. <coughs> Sorry talaga ha, may trangkaso talaga ako. Pagpasensyahan niyo po yung ubo-ubo ko. Uh, umasa ka for affection, approval ng someone. Kaya parang ngayon, sabi ng yung spirit guides, palayain mo ang sarili mo from all this pain para makabangon ka. You need to be independent and enjoy your life again. Kung ano yung mga bagay na meron ka ngayon, kung ano yung mga bagay na mahalaga sa buhay mo ngayon, ingatan mo yan because that will be your uh, punla para makabawi, makabangon, at mabigay mo yung pundasyon para sa future mo. Kalimutan mo na yung past. It will not help you. Okay? In your near future, you have the Eight of Cups. Yes. Kita-kita ko yung pag-alis mo, paglarga mo, bibitawan mo na talaga yung mga nakapanakit sa'yo. At yung mga pilit mo hinihintay from the past na akala mo meron pa pero wala na. Eto ka, umaalis ka na. Pinapalaya mo na ang sarili mo. Especially sa mga devil energy o devil uh, toxic people from your past, naging matapang ka na na harapin sila, bitawan sila, i-fend off sila. At eto ka, napakalaya mo na. Ready ready ka na. Ito pa rin tong dream mo, ito pa rin tong plano mo in a practical way at talagang natuto ka na from what happened in the past. With the eclipse here telling me na talagang nabasag na lahat ng ilusyon, nadurog na lahat ng mga maling akala, at ngayon ang hinaharap mo na talaga ay puro katotohanan lamang. At yun ang magagamit mo na pundasyon at angkla para lahat ng desisyon mo moving forward ay tama at hindi nanggaling sa limitadong pananaw, no? Ngayon, malaya ka na at ready-ready ka nang abutin, yakapin yung talagang authentic happiness na deserve mo makuha. So good for you. Pinalaya mo yung sarili mo sa isang uh, mapa- mapanakit or mapandown na bagay. Okay? Eight of uh, Cups, the Queen of Pentacles. Yes. Once mapalaya mo ang sarili mo at hanapin mo na talaga yung para sa'yo, doon unti-unti mo mabibuild yung abundance sa life mo. Tingnan mo naman, no? Napakayabong, ang daming bulaklak, ang daming halaman, ang daming uh, prutas. Sabi rito, kapag hinanap mo talaga yung para sa'yo, yung fulfillment mo, satisfaction mo, contentment mo, doon ka mag-level up, doon ka mag-excel, doon mo marireach yung best potential mo. So ngayon, huwag ka nang papapigil pa sa kadena nila. Palayain mo ang sarili mo, find your the best version of yourself and you will make it big, okay? You will make it big. Very good for you. In your challenge, you have dark reflection. When you look into the abyss, the abyss looks back. Sabi rito, palayain mo ang sarili mo sa mga dilim ng buhay mo. Yung mga pilit mo iniiwasan, yung mga kinakatakot mo about yourself, harapin mo yan para once and for all, hindi mo na yan maging balakid pa sa'yo. Yung mga kinakatakot mo, yung mga pilit mong nililihim sa ibang tao kasi kinakahiya mo, harapin mo yan para maging malaya at maging masaya ka na. Another message, feathered omens, even the sweetest bird harbors fierce intentions, self-deceit, illusions, and secret. Yes, sabi rito, um, Yes, yung mga ilusyon, yung mga bagay na akala mo totoo pero hindi pala. Pag napalaya mo sarili mo dyan, okay na okay ka na. Okay? In your challenge for the month, you have the Six of Pentacles. Ngayong buwan na ito, para bagang, sabi ng iyong spirit guides, nagkakamali ka ng mga pinaglalaanan mo ng pera, pag-ibig, atensyon, uh, effort, no? You need to realize daw na hindi lahat ay dapat mong paglaanan ng meron ka. Kasi hindi lahat yan deserving ng meron ka. For example, pera, lagi mo itong pinapahiram sa friend mo. Pero pag ikaw naman nangailangan, lagi siyang wala. So, deserving ba niya ng effort mo, ng pera mo? Siyempre hindi. So, dapat matuto ka daw dun. So, this is equal give and take ha. Dapat daw matutunan mo na dapat equal. Hindi pwedeng talo ka. Hindi pwedeng lagi silang lamang. Dapat ma-realize mo na hindi ka dapat papalamang sa ibang tao. Dapat i-value mo yung self-respect mo. Kapag hindi nila binibigay yung kaya mo ibigay, putulin mo. Okay? You deserve nothing more, nothing less. Okay? Nakita ko rito na huwag mo hayaan na minamanipulate ka, kinakayan-kayanan ka, o kaya uh, um, inuuto-uto ka para lang makuha sila sa'yo. Kailangan putulin mo yung mga mapansamantala na yan. Yes, Ten of Swords. Oh, talagang mapanakit na eh. Parang uh, they're just parang absorbing things from you. Dire-drain ka nila hanggang sa ikaw, wala ka na. Kung pera yan, halimbawa, ikaw ang brain, uh, breadwinner, lahat na ng pera binigay mo. To the point na ikaw, wala ka na mabigay for yourself. So sabi dito, wag mo ilahat, ilaan lahat ng effort mo sa kanila. Mag-preserve ka for yourself, okay? Kasi baka mamaya magising ka na lang na wala ka na pala, lahat na ibigay mo na. So make sure na meron ka tinitira for yourself, okay? Hindi pwedeng bigay ng bigay. In your fortune, you have purification activates vibrant life force, cleansing waters. Yes, uh, magkaroon po kayo ng mahabang time for water therapy sa tubig, sa banyo. Pag naliligo ka, lagi mo imagine na dinadala ng tubig pababa sa katawan mo hanggang sa drainage, lahat ng bigat, lahat ng negativity, lahat ng pain, sorrow. Gawin mo yan everyday, gagaan ang pakiramdam mo. Another message, you have the desert passage. Trust there's a divine plan. Yes, napakaganda nito. Manalig ka lang daw, may plano sa'yo ang Diyos. Kaya huwag ka malungkot, huwag ka mataranta, huwag ka mawala ng pag-asa. Merong plano sa'yo ang Diyos. In your fortune area, you have the Two of Cups. Two of Cups, sinasabi sa'yo ng spirit guides, yes na yes na yes. Okay? Kung may kontrata ka ngayon, meron kang negotiation, meron kang agreement, meron kayong heart-to-heart talk with a special someone, the answer will be yes, and it will be in your favor. Kung meron kang balak kausapin, meron kang balak um, uh, i- i- interview, ganyan, o kaya presentation, this communication will be in your favor at makukuha mo yung matamis na oo na gusto mo makuha. So good for you. Congrats po.
So the Two of uh, Cups being clarified by the Death card. Who? Yes, ending na daw to ng tough conversation. Kung meron kayong pag-uusap with someone at parang napakahaba na nito, napakatagal na nito, huwag ka mag-alala, matapos na yan. And uh, magkakaroon na ng sweet resolution ito. So, papasok ka na sa new era after this conversation, next level na. So, halimbawa, kontrata yan, after this contract renewal, boom, next level na. Or interview man yan, boom, training stage ka na. Parang ganun. So, congrats po sa mga pag-uusap, sa mga, pwede rin tong kliyente, nagbebenta ka sa client o may binebenta ka. The good outcome is here. Mapapasayo yung oo. And then tapos na yung hardship, move on na. Parang ganun. So, congrats po. Uh, i-like mo tong video na to to activate this yes card from Two of Cups. Congrats po sa mga kontrata, negotiation, agreement, pagbebenta. It will be good for you. End na of a cycle, end na of a hardship. In your divine messages, meron po kayong don't let your past hold you back. Yes. Wow. Two cards, actually three na. One, two, three. Ang nagsabi sa atin kanina pa lang na huwag mo hayaang makahalo sa buhay mo yung nakaraan kasi hindi makakabuti yan. Be bold and make the first move. Maging matapang ka daw, especially here with the King of Wands, maging matapang ka at humakbang ka sa pangarap mo. Maging practical ka sa action, yes. Importante yung practical ang hakbang, pero importante, ginagawa mo yung katuparan ng pangarap mo. In your divine messages, you have the Page of Pentacles. Nakita ko rito, may bagong papasok sa'yo. Meron kang bagong aalagaan or bagong bubusiin na opportunity or blessing at ikaw ay nire-require na yung spirit guide Sagittarius na pag-aralan mo. Okay? Huwag mo daw i-take for granted. Halimbawa, may dumating sa yung blessing, sabi mo, ay okay na yan, sige, aasikasuhin ko yan. Okay, okay na yan. Tapos hindi mo naman inasikaso, hindi mo inaral kung paano mo siya magagawa, nasayang tuloy. So, parang ganun. So, if you want this blessing na mapiga mo yung outcome niya at mapatagal mo sa buhay mo, kailangan pag-aralan mo. Example, uh, wala kang trabaho ngayon, uh, nursing graduate ka. Ang bukas lang na job offer, call center. Sabi, ayoko niyan, nursing ang tinapos ko. Eh, paano ko yan lang ang bukas? Yan lang yung chance mo para kumita ng pera. Nag-apply ka. Sabi mo, ayoko aralin yan, ayoko, ayoko. So, binibigay na sa'yo yung bagong opportunity ngayon eh. So, aralin mo para makuha mo. Kasi wala ka na ba other option, di ba? Parang ganun. So, make sure na kung ano yung dumating na blessing, pag-aralan mo siya in your advantage para makuha mo yung good outcome. Malay mo, magaling ka pala dun, di ba? Example ko lang yung call center, ha. Malay mo, magaling ka pala sa call center. Yun ang binigay sa'yo ni God eh. Kaya mo pala yun. So, why not try lang, di ba? So, pag-aralan mo so that makita mo kung kaya mo ba talaga at kung mag-excel ka dun. Page of Pentacles, the Chariot card. Yes. Para daw umabante ang isang bagay at talaga makuha mo yung good outcome, kailangan pinag-aaralan, binubusisi.
Your spirit guides are really telling you, give your whole attention. I-prioritize mo to para sumulong na. For example, meron kang ginagawa, patahian. Nananahi ka ng damit, gown, halimbawa gown. Kasi balak mo isali yan sa beauty pageant sa barangay nyo, for example. Gagawin mo today, tapos mamayang hapon, di mo na babalikan, bukas na. Hanggang sa dumating na lang yung deadline, hindi mo pa tapos. So sabi rin yung spirit guides, para matapos mo yan at maging successful yung outcome, i-prioritize mo. So every single day, tiyagaan mo yung pananahi na yan para matapos yung gown. Parang ganun, di ba? So example lang yun para ma-figure out mo tong meaning nito. So kapag may sinimulan kang bago, tapusin mo hanggang maging successful. Ang outcome mo ito, but first, Sagittarius, bigyan mo na kita ng fortune cards. Older woman, meron daw matanda sa buhay mo na babae. May concern daw sa kanya, kausapin mo. You have frying pan, trouble, and accusations. Meron daw mga taong gumagawa ng issue against you. Pabayaan mo. Mga taong walang magawa lang yan sa buhay. Huwag mo sirain yung kaligayahan para sa'yo at sa pamilya mo ng mga taong mga walang magawa. Okay? I- deadmahin mo. Yun ang narinig ko, deadmahin mo. Desk, pay attention to your work. Yes, trabaho mo, asikasuhin mo, imbis yung mga taong uh, walang magawa. Dogs, getting together with friends. Yes, time na daw to, to recharge, uh, to relax with family and friends. Para na daw para mag-get together kayo, mag-bonding kayo. Okay? Ang outcome ni Sagittarius for November twenty twenty-five, patuloy ng December, you have the Four of Pentacles. Four of Pentacles, stability. Okay? Sabi rito na yung spirit guides, panahon na para isipin mo daw yung iyong budgeting para pagdating ng Pasko, okay na yan, may lusot na, uh, handang-handa na yung bakasyon, handang-handa na yung get-together, yung reunion, uh, yung mga pang-Christmas party, yung kailangan mong proseso para sa Christmas season. Narinig ko dito na kailangan yung budget mo ay okay, um, mapaghandaan mo na yung kailangan financial needs for December. Nakita ko yan dito. Kaya kailangan daw tutok ka ngayon sa kaperahan mo para hindi magalaw yung hindi dapat magalaw, para mapaghandaan yung dapat paghandaan. Okay? The Four of Pentacles. Stability naman to eh, financial stability. Kaya kung ngayon, aware na aware ka sa mga hinahawakan mong pera, mga lumalabas na pumapasok, magiging madali sa'yo na ilista yan lahat. Okay? Four of Pentacles being clarified by the Queen of Wands. Queen of Wands, sabi rito ng iyong spirit guides, you need to be um, excited for what's coming, but at the same time, dapat daw alam mo kung ano yung mga bagay na valuable at ano yung hindi.
Sabi na yung spirit guides, um, it's time for you to get out there, to be, um, I don't know why, pagdating ng Pasko season ah, December to ha, tong outcome na to, by December time, talagang very, very outgoing ka. Parang you're always um, going somewhere. Papunta ka kung saan-saan this time around. Kaya parang social gatherings ito eh. Marami kang time with a lot of people. Kaya importante na yung mga pinapangalagaan mo ay intact. Hindi mawala sa waglit mo yung mga importante. Kasi nga baka mapagastos ka here and there, kung saan-saan. Kaya importante na alam mo pa rin kung ano yung mahalaga. Okay? Para stable ang money, stable ang pagkakakitaan mo, so that you can still enjoy life. Ang mahalaga naman, aware ka sa mga pinapangalagaan eh. And still enjoy what you have. Okay? So, napakaganda ng December area mo. So, Sagittarius, ito po ang inyong November twenty twenty-five reading. Sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching hanggang dulo, Sagittarius. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.